Kay Carla. Baka po busy to. Ay, hello, <laughs> sorry. Okay lang ba? Nakaano ko? Nag-live lang. Nag-live kasi ako eh. Nasa labas ka ba? Hindi. Ay, nasa labas ka? Okay. Ano kasi sila eh. Sabi ko, try ko lang mag-call kung...
Ano, okay ako sa live po.
Ay, mahay ka sa live? Sure ka? Sige, okay lang.
Sige po.
Nasaan kang ano? Wait lang. Sige lang, sige lang. When you're ready, okay lang. Wait lang po mga kalingap ha.
Sige po, ano mo na po, tapat mo na po sa ano.
<laughs> Itapat ko na. <laughs> Wait, wait lang, itatapat ko ha. Ah, hello. Sige.
Hello po.
Hello po.
Good evening po. Shout out po.
Shout out po sa live. Asan ka ngayon?
Nasa harap po ni Kapitbahay. Hello po.
Kuya, ay, hello po kay Carla. So, yan, bukas Carla. See you bukas.
See you po. Ingat po.
Thank you sa pag ano. Flying kiss naman daw. Ay, si Tito Alan asan?
Ay, nasa turog na po.
Turog na pasabi man, ano, Happy Father's Day. Mm. Happy Father's Day kay Papa mo. Okay, Sir Alan. Tito Alan. Nasa dati yata kayo ah. Hindi.
Nasa tarog lang po.
Ah, nasa Tarog.
Tarog po kami sa aming bahay.
O, sige, ingat kayo pag-uwi.
Shout out po sa lahat ng nanonood sa live.
Yeah.
Po, mag-ingat po kayo lahat.
Ayun, Happy Father's Day. Kay Tatay Alan, tapos sa ano, sa mga tatay dyan. Isang Happy Father's Day naman dyan, mga ano. Yun.
Happy Father's Day po. Father's Day po.
<laughs> Flying kiss ka daw, Carla.
Ikaw lang, kuya. Dito kasi ano kay Carla.
Ano, uwi kayo? Papunta ka Naga?
Hinahanap ka niya.
Pinanap.
Ay, lang po. Sorry.
Okay lang, okay lang. Uy, gabi na, di pa mauwi. Baka malayo yan.
Hinahanap ka talaga ni Carla.
Ay, iyo.
Namimiss ka ni Carla.
Ay, talaga ba? Hinanap ka din ni Sena.
Yes! Hindi ako matiis kaya ako tayo bukas.
<laughs> Uy, kasi loko ka. Loko-loko mo naman si...
Sorry guys, ako po yung ano, ako po yung talagang ano, makakasira
Ano?
ng sikreto nila. Charot.
Ay, loko ka, Rosa. Anong sikreto?
Joke lang.
Ay, binibiro lang.
Talaga ni Carla.
Ay, sheesh! I miss you. I miss you.
Bumubura na kami.
Ipaling mo kay Carla. Itapat mo kay Carla. <laughs> Wala na.
Hello po.
Ayan.
Init daw. O, sige na. Nagano, may kachikan kaya kayo dyan ay.
Iyo po.
O, sige lang.
Thank you po.
O, isang flying kiss naman dyan.
Thank you po.
Thank you po. Thank you po. Thank you po, kuya. <laughs>
Good night po.
Oh, good night na. Bye-bye. Good night.
Thank you, thank you.
See you tomorrow. O, flying kiss daw. Hindi kita. Nagkasabay pa. Flying kiss sa kanila.
Good night po.
Yun. Bye-bye.